Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby angel. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang kita nga kung gaano ka sweet si Kuya Ruel and Miss Rachel nang bumisita si Kuya Ruel sa bahay nila Miss Rachel. Talagang tinanong niya kaagad si Kuya Ruel kung nakakain niya na ba ito. Kaya sabi naman ni Kuya Ruel ay hindi pa. Kaya naman inaya ni Miss Rachel na kumain si Kuya Ruel. Pagkatapos naman ito, ay umupo naman sila sa sofa at nagkamustahan. Pagkatapos din nila mag-usap ay pumasok na nga si Kalinga Prab at talagang in-interview ang dalawa. Tinanong nga ni Kalinga Prab kung ano ang pinakagusto ni Kuya Ruel kay Miss Rachel. Sabi naman ni Kuya Ruel ay ang talagang nagustuhan niya kay Miss Rachel ay ang pagiging family-oriented daw talaga nito at tinanong din ni Kalinga Prad si Miss Rachel kung ano ang pinakagusto niyang katangian ni Kuya Rui. Sinabi niya naman na madami daw talagang mabuti at napakagandang katangian si Kuya Roel. Katulad ng mabait, matulungin, ngunit ang ah, talagang pinaka-paborito niyan at nakapag-turn on sa kanya ay ang pagiging consistent ni Kuya Rowell sa pag-aantay sa kanya. Grabe at sabi pa nga ni Kuya Ruel ay pinanyag na din doon na talagang nagselos pala talaga siya isang beses nung nalaman niya na nagkaroon pala talaga ng maniligaw si Miss Rachel. Ang ganda naman po ano, asang ganda. Tug uh, ka na naman. isang araw lang na hindi kita nakita, mukhang isang linggo na sa akin. Oh. Isang araw lang yun, nakabang isang linggo. Nakaba, ganun kita ka Miss. Sabi na yan. So, ano yung pagkakilala nyo sa isa't isa? <laughs> Ikaw, kay kay Rachel, ano yung mong pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? Uh, first, karakter? yung nagilala ko sa kanya, isa siyang yung, ando na, mabait siya. Innate na sa kanya yung pag na tao. So, pagkakilala sa kanya is, siya yung ano, yung family-oriented na babae. Ah, uh, talaga no. Doon talaga, talaga ako na, talaga. Na, na amaze sa kanya at nagiging proud kasi bibira mm -hmm. sa panahon ngayon na talaga no. mas inuuna yung Pabilihan. pamilya kaysa sa mga ibang bagay, kagali, halimbawa ng ganito pag bo-boyfriend at mga anumang lakad. So mas pinaprioritize niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Rachel. Parang so, naman ano? Rachel. yung ano yung pagkakilala? Ano yung ano pinaka tumatak sa yon na na nakapag-character ni Roel? Ano pagkakilala mo sa kanya? At ano yung naman yung nagustuhan mo sa kanya? Ano po siya nang mabait, tsaka matulungin din. Pero mas tumatak po sa akin yung pagiging consistent niya. Oh, uh, consistent saan? <laughs> sa lahat po. Like? Um... Sa kalingap, tsaka sa paghihintay sa akin. Oh! <laughs> Nagkakanta ka nyo magkilala? Nag-away na ba kayo? Ah, uh, hindi naman po. Hindi pa? Hindi pa. Kahit tampuhan? Ah, tampuhan siya. Oh, tampuhan ako yun. normal lang yata yan. <laughs> Insan Rod, um, nagselos ka na ba? Uy, okay. <laughs> Ikaw? nag Ikaw? Nagselos ka na ba? To <laughs> be honest talaga, yes, nakaramdam ako ng selos. Oh, yeah. Ngayon pa man, <laughs> ngayon nalaman ko talaga na may manliligaw si ano. Ah, oh, oh, yan, the siyempre. Talaga man. Hindi ko man talagang inasahan na maki-feel ko yung pag -asalas. So, ayun, kino, marunong naman ako mag-control and then marunong din ako kung anong tamang gawin. So, talagang ano, naka-handle ko doon na positive way. Ang selos ka na ba? Ay, hindi pa. Hindi pa? Hindi pa man. Kahit doon sa ex niya, hindi pa? Ay, hindi naman pa. <laughs> <laughs> Ayan po, si Roel lang po pala nagselos. <laughs> <laughs> Bago mo makilala si Insan Roel, may iba ka bang crush? Meron to. Mm, meron. eh, <laughs> <laughs> ngayon, crush pa rin ba? Hindi na. Hindi na. And ano yung bagay na naka, ano, naka, na, kumbaga, paano natalo ni Roel yun? natanggal, paano natanggal? Sa <laughs> pagiging consistent po. ah. Oh. Wow. Normal yan sa matubang, consistent. Saka makulit. Makulit ba? Sobra. Sabi <laughs> ah, ko na, tatak matubang yan, makulit. Ayan, merong five vlog language, no? Merong act of service. Talagang after ng mga ilang katanungan ay gumawa din sila ng fast talk. Talaga napakaganda ng fast talk na to sapagkat malalaman talaga kung compatible si Kuya Ruel and Miss Rachel para sa isa't isa. Napakagaling din ng dalawa sapagkat talagang pareha sila ng mga hilig at sagot. Katulad na lang ng para silang mahilig sa coffee, ang paborito nila ay YouTube. At talagang makikita natin na nagkakasundo si Puyruwel and Miss Rachel sa mga bagay-bagay. quality time. Kasi kung quality time, ah, yeah. bali pasok mo yung lahat, yung apat, oh, Kasi mga gift or something. Mga ah, yeah. Quality time po. Oh. Ikaw naman, Rachel. Ganun din. Quality, quality time. Din. Oh. Pero ano yung nakikita mo kay Roel? <laughs> ano yung nakikita mo kay Roel na love language niya? Tingi. Uy, physical time. <laughs> <laughs> Words <laughs> of affirmation. Nice, nice. Uh, ano naman yung pinakamagandang regalo na tanggap mo kay Insan, Rowell? Quintas. Quintas? Wow. Pa naman, may tanggap <laughs> pa naman. Wala pa. Normal yun kasi oh. siya naman yung nanliligaw. Eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo. Eh. <laughs> Noong una ko yung magkita, no? ano yung instant role yung first impression mo kay Rachel? First impression mo sa kanya? Siyempre, di na tayo ano pa, lalayo pa. Maganda. Uh, Maganda. Oh. Tapos, <laughs> So, at at nung, nung nung ano ka sinag. ba? Nasungitan ka ba? Or ano? Hindi man. Uh, at nung medyo nakikilala ko na siya, mabait. Hmm. Mabait talaga. Pero sa una, maganda tapos akala ng akala mo. Pero ano talaga siya? Mukhang mabait na talaga. Mabait talaga. Okay. wala nang um, approachable, um, gano'n. smiling face, you no? Know? Yeah. Ikaw naman, first impression <laughs> no? <laughs> Roel. Uh, ah. Masungit ba o ano? Ikaw. Ba nung dating nun, parang masungit. oh Tsaka ano, parang hindi siya nag entertain ng iba. <laughs> <laughs> parang ano, hindi siya approachable. Ang titingnan pero pag nakilala mo hindi. Don't uh, judge the book by its cover. Uh, Ayaw mo ako titingnan ng bozo. Baka mag-away kayo. <laughs> oh baka mag-away ah. Hindi pa pati kayo nag-away. Tampuhan lang. <laughs> Alright, so... Garoon tayo ditong fast talk. <laughs> bro. Ayan, so tapos yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Um, ano nga ganito? Dapat pagtanong ko, sabay kayong sasagot. Oh my God. ah, sabay dapat kayo, ah. Saka fast talk. Um, maputi o kayo mang manggi? Yung manggi. Subay! Hahaha! Dahil ako bilang Maputi kayo mangi? Sakto mangi? Wala mang sakto <laughs> Wala mang sa choice eh. Ay yung mangi? <laughs> <Ay, laughs> sa choice lang! Parang magkano Maputi na ma... May kayo ma mangi yun! So, yung mangi, mangi. Uh -huh. mangi. Oo! Oh. <laughs> oh. <mangi>. City <laughs> or province? Province! Hugs or kisses? Hugs. Hugs. Malala pa daet. Daet. <laughs> uh, coffee or milk tea? Coffee. Coffee? hindi <laughs> diba, na ako sa first coffee. Diba, hindi na ako sa bat first coffee. Cats Movies or music? Movies. movies. YouTube music? or Facebook? YouTube. YouTube. Nauli. <laughs> no, Daytime or nighttime? Daytime. Daytime. Uh... <laughs> Tagala. <laughs> Payat or chubby? Chubby. <laughs> Siyempre, chubby. Chubby? <laughs> chubby na shake. Ano na sabi? Chubby ako. Fruits or vegetables? Vegetables. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!